Hi! Good morning po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Linggo po ng umaga ngayon. Bali, kaninang umaga nagsimba ako. Yung six thirty na misa ang pinuntahan ko. Tapos pagkalabas ko ng simbahan, pagkatapos ng misa, nagdiretso ako sa palengke. Tapos bumili na ako doon ng aming uh, magiging pananghalian at saka diretso na to hapunan. Meron tayong hipon, ano to, gagawing sinigang na hipon. Ayan, may hipon tayo. Tapos, meron akong galunggong na lalaki. Nakita ko to na galunggong na, galunggong na lalaki. Binili ko kasi gusto ko magpaksiw dahil maraming bahaw kami. Sasangagin ko yung bahaw. Tapos ito yung ihahalo ko na paksiw na galunggong. Siguro lagyan ko to ng ano, ng talong at saka um, ampalaya. Siguro lagyan ko yan ng talong at saka ampalaya. Tapos syempre dahil sa hipon, sisigangin natin. Pero hindi ako magluluto ng sinigang na hipon. Yung magluluto niyan yung pamangkin ko kasi napakasarap niya magluto ng sinigang na hipon. Meron tayo, pag nagsigang siya ng hipon, nilalagyan niya ng talbos ng kamote. Kaya bumili ako ng talbos ng kamote at saka syempre di mawawala yung kangkong kasi gusto ko yung may gulay sa sinigang. Makikikain lang ako ng gulay pero yung hipon hindi. Tapos, uh, diretso na pang merienda yung binili ko. Bumili ako ng nyog. Itong nyog na to maliit lang ito. Bali, fifteen pesos lang ito. Para to sa merienda. At yung saging na hilaw, ayan, gagataan natin. Medyo maniba na siya. Masarap nga rin ito gataan kasi medyo manamis-namis. Ayan, ito yung magiging uh, merienda natin na saging na ginataan. Ayan. Bali, ilagay ko muna sa baba yung saging. Tapos yung itong nyog dito na. Maglilinis tayo ng ating galunggong at saka yung hipon. Yung galunggong tatanggalan natin ng hasang. Tapos yung pipiliin ko lang yung medyo maliliit kasi yung iba oh, malaki siya. Yung medyo maliit lang. Pero ngayon, ito muna yung ating ulam. Hinuhugasan ko yung plastic. Ayan po, bali, yung papaksiwin ko, yung ganito lang kalalaki. Ayan, nakita nyo, ganito lang kalalaki yung ating papaksiwin. Kasi yung mga ganito kalaki, ipiprito natin yan. Pero sa susunod na na araw, siguro konti lang yung papaksiwin ko. Matagal na rin ako nagluto ng paksiw. Siguro higit dalawang buwan na nung nagluto ako ng paksiw. Di na yun nasundan.
Ngayon lang naisipan ko magpaksiw kasi maraming sinangag. Ay maraming bahaw. Yung bahaw kasi sasangagin ko yun. Kaya masarap yun para sa sinangag. Linggo ng umaga ngayon, kaya wala tayong trabaho dun sa kabilang bahay. Pare, bali, uh, pahinga nila bukas naman. Uh, masyado pala magastos yung pagpapalitada. Yung sa plastering. Uh, yung iniisip ko na halaga sa plastering, kulang pa pala yun. Tapos, medyo mabagal sila kasi nga mataas, mataas naman. Siyempre, ano sila, yung maingat sila sa mga kilos nila. Yung paglipat-lipat din kasi ng ano, yung tinutungtungan nila, mahirap din kasi. Kaya ganun. Ayan o, tingnan nyo. Kaya sobrang magastos pag nagpagawa ng bahay. Pero mahirap din magpagawa ng bahay pag sabihin na ipunin natin yung pera kasi yung pera madali magastos. Kaya kailangan talaga pag may pera ka, pagawa ka. Tapos hintayin lang natin na matapos, huwag tayong mainip. Pag walang pera, tigil. Pag may pera, uh, pagawa ulit pag nakaipon ulit. Uh, pag ganun ako, ganun ang style namin. Ganyan. Kasi pag halimbawa, isang bagsakan lang, matagal bago ka makapagpagawa ng bahay. Pag andyan na kasi yung pinapagawa nyo ng bahay, parang natututo ka magtipid, yung mga uh, gusto mo bilhin, hindi mo binibili kasi iniisip mo na ilalaan yung pera para sa bahay. Pag nag-iipon ka ng para sa bahay, minsan natutukso ka ng mga bilihin. At ito na, dito na tayo sa ating uh, hipon. Tanggalan lang natin ng kinain siya. Ayan. Ito, bali yung kilo nito ay three sixty. Tama lang to para sa sinigang ang laki. Masarap ang sabaw nito eh. At ito na yung ating paksiw. Ah, bali, ang nilagay ko lang dyan, bawang sibuyas, tapos yung gulay, okra at saka talong. Wala na pala kaming ampalaya. Gusto ko sana ampalaya. Tapos lagyan ko siya ng mantika para medyo masarap yung ating paksiw. Ayan. Lutuin na natin.
At ito na yung ating paksiw. Ang sarap niya. Kakain na ako. At ito na yung ating sinigang. Ayan, sinigang na hipon. Tapos na sila kumain. Ako ang kakain na naman. Makikihigop lang ako ng sabaw kasi bawal sa akin ang hipon. Ayan, diba? Ang sarap magluto ng pamangkin ko ng sinigang na hipon. Tapos na sila kumain. At ito na yung saging na merienda namin. Niluto ko na para uh, magbabantay na ako ng shop. Maaga pa, wala pang alas dos. Ayan, masarap ito. Laging ganyan yung luto namin pag mahila-hilaw, medyo maniba, masarap ang maniba nito na ginagataan. At dito naman tayo sa shop. Bantay na naman tayo dito. Ayan, mga naglalaro sila. Ewan ko anong laro nila. Ayan, yan ang mga laro nila. Kain na tayo ng merienda. Saging. Wala pang alas tres. Bale, alas dos kuwarenta y singko. fifteen minutes lang naman para mag alas tres. Okay na yun. Di pa naman ako masyado gutom kaso masarap yung saging na pagkaluto ko. Maniba na kasi to, tapos ginataan ko. Alam nyo ba, yung hinog na saging, ginugulay yan sa amin. Masarap ang gulay niya na hinog na saging, pero wala siyang halo. Yung hinog na saging lang hihiwain nyo ng maliliit, tapos gagataan nyo. Tapos may kapares na inihaw na tuyo or pritong tuyo. Sobrang sarap ng kombinasyon niya. Ganun. Ayan. Mm. Sarap niya. Ganito pagbantay dito sa shop, laging busog. Kasi pag nakaupo ka, naiisip mo kung anong mga kakainin. Ano yan? Sige. Ayan, meron mag-i-stop time. Ayan po. Mm. Ayan po, sa lahat po ng mga nanonood, sa lahat po ng mga nag-subscribe sa channel namin, maraming salamat po sa inyong lahat.